Always disobey me? Kaya ito ang bagay sa iyong bata ka! No! You never learn kahit kailan! Kahit na anong gawin ko sa'yo, hindi ka na magbabago. Kaya dapat sa'yo, pinuputulan ng sungay. Ngayon, tignan natin kung hindi ka pa magtanda.
Ano ba? Ano, naalala man naman si Baby Kyla. Ah.
Pinapaalala kasi siya sa akin ni Mookie eh.
Si Mookie yung kinuwento mo sa akin kanina, yung anak ng amo mo.
Dan, alam mo, pakiramdam ko, minamaltrato talaga siya ng mami niya.
Hmm.
Gusto ko siyang tulungan. Mag-report na tayo sa mga pulis.
Teka, teka, hindi pa naman talaga tayo sigurado kung sinasaktan nga talaga siya ng amo mo eh. Huwag tayong padalos-dalos.
Pero bakit parang nahihirapan siya?
Ma- malay mo, parte lang yun ng pagdidisiplina yung narinig mo. Huwag kang mag-alala. Di ba? At saka, wala ka naman dun sa aktual na sitwasyon. Alam mo, ikaw lang mapapasama kapag ka nakialam ka pa. Huwag na, tama na, huwag mo na isipin yun.
Dan, alam mo, mukha namang mabuting tao si Mookie eh. Tingnan mo, tingnan mo tong sulat niya sa akin. Ang sweet-sweet niyang bata. Parang, parang hindi naman siya mahirap mahalin. Pero bakit parang kulang siya sa pagmamahal?
Emma, tama na. Tama na.
Hindi ko din alam, hindi ko maintindihan, hindi ko naman kaano-ano si Mookie eh. Ayoko naman din talaga makialam, pero bakit parang nasasaktan ako tuwing naririnig kong umiiyak si Mookie? Hindi ko alam, Danilo, bakit? Bakit parang ang sakit-sakit? Ayoko naman din ng ganito eh.
Emma, tama na. Pati ako na. Pati ako naiiyak na rin eh. Tama na.
Good morning, Mookie. Oh.
Mommy? Mommy, what's happening? Mommy, bakit ganito po yung legs ko?
Hmm. Looks like it's edema caused by the buildup of fluids in your body. That could lead to infection at pagsusugat.
Eh, edema po. Mommy, paano po nangyari yun? I don't understand. Di ba po lahat naman po ng gamot na binibigay niyo po sa akin, iniinom ko?
Isa yan sa mga complications ng mga may spinal injury. In your case, paralyzed ka at limited ang mobility mo. And yet, pinwersa mo kahapon. Ayan tuloy. Namamaga at nagsusugat.
You see, anak? Ikaw ang nagpapalala ng sakit mo. Kung nag-o-obey ka lang sa akin, hindi siguro nangyari yan.
Mommy, please tell me, paano po ako gagaling?
Don't worry, Mookie. Mommy will find a way. Just like I always do. Alam mo ba kung ano ang pwedeng mangyari kapag lumala yan?
Ano po?
Ikaw naman kasi. Kung sumusunod ka lang sa lahat ng gusto ko, hindi aabot sa ganito. Kapag lumala yan, puputulin ang paa mo.
Mommy, Mommy, please no. Mommy, please, please tell me hindi niyo po gagawin yun. Mommy, please. Ayoko po. Mommy, please. Ayoko, Mommy. Mommy, please.
It's okay.
Mommy, I don't want to.
It's okay, Mommy's here. Gagawa natin yan ng paraan, ha?
Opo. Promise, Mommy.
Mm-hmm. I promise. Basta't mag-o-obey ka lagi, ha?
Opo.